Alam nyo, ito mga utol no, based sa studies, kapag nagmahal ka pala ng taong marami nang nagawang kasalanan, no, halimbawa marami na siyang inaapakan, marami na siyang inagrabyado, is kung magiging partner mo ito ay madadamay or mahahawaan ka rin sa magiging karma niya. Kumbaga pa, isa ka rin, no, sa makakaranas ng kamalasan, or kung minsan is magtataka ka na lang na, uy, bakit parang nagkanda malas-malas yung buhay ko? Yes, kasi hindi mo alam utol ay yung partner mo yung nagdadala ng malas. No? So kailangan mo siyang tignan kung anong klase na pagkatao yung minamahal mo. Lalong-lalo na yung past neto kasi baka marami nga talaga yung inapakan na tao. Kaya nako, katakot-takot din kapag mananatili ka pa sa ganyang klaseng tao.